Aba, madilim pa ang mga first honor nasa harap na. Sa Taguig, ang Pasko ay pag-ibig. Kaya po, wini-welcome namin kayo sa Pamaskong Handog twenty twenty-four. Ito po ang day one ng ating Pamaskong Handog. At nagpapasalamat tayo sa Diyos, una sa lahat, sa marami niyang biyaya sa atin. Isama na rin natin pati yung mga paghamon natin, di ba? Ng pag-test ng ating pananampalataya din sa ating Panginoon. And secondly, magpapasalamat po ang pamahalaang lungsod ng Taguig sa ating mga taxpayers, mga nagbabayad ng buwis. Nang dahil sa kanila, meron po tayong mga programa katulad ng Pamaskong Handog na nagdudulot ng kaligayahan. Bigay ko po ang mikropono sa kapartner ni Mayora Lani. Bawal po ang malito. Ito po ang congressman na talagang magtataguyod at patuloy na maglilingkod sa Nako, live na live po tayo dito sa Barangay Calzada Paz. Good morning po sa ating mga viewers. Naka-Facebook Live po ako, mga kababayan. Ayan, tayo po ay nagsisimula na ng ating Pamaskong Handog twenty twenty-four. At ang unang araw po natin, nandito tayo sa Barangay Calzada. Kasama natin ang ating mga lingkod bayan. Hello po ang ating Abogado Darwin Ikay, Bernie Bro Santos, Big Boy Marcelino, Olga Linola, Commissioner Raul Aquino, busy-busy na ang ating Vice Mayor Arvin Ian Alit, Uy, Spider-Man, Sabi Cruz, Alan Cruz, Gani San Pedro, and Attorney Joy Panga Cruz. Nandito din po ang ating pong konsehal Jimmy Labampa, Konsi Jimmy, at Totong Manyoska. Merry Merry Christmas po and a Happy New Year. Welcome po sa lahat ng mga bagong dating. Matatagpuan niyo po doon sa harap ang ating masipag na Congressman Ricardo Ading Cruz Junior, Vice Mayor Arvin Ian Alit, at syempre ang mga konsehal ng bayan natin. Hello! Uy! Eto pa! Sina, hindi muna gagamitin ng baby to ngayon. Ha? Pamaskong handog muna. Kailangang masecure ang pamaskong handog natin. Merry Christmas, ate! At yung po namang container ng ating mga groceries ay pwede nyo pa pong magamit para po sa uh, Mayor Lani Cayetano. Ang ganda ng lalagyan niya. Very good.
Kaway-kaway po sa ating mga kababayan. Muli po, personal pa rin po natin kapiling. Kaway-kaway, Mami. Good morning! Good morning, Mami! Yan! Magandang magandang umaga po.
Welcome po sa ating taunan at tradisyonal na Pamasko Handog, ang ating Pamasko Handog twenty twenty-four.
Natin. So, so ito po ay uh, bahagi na ng tradisyon natin dito sa lungsod ng Taguig. At salamat sa patuloy na biyaya ng Panginoon sa ating lungsod. Salamat din sa mga taxpayers natin. Kung hindi dahil sa kanila, hindi natin mapupondohan ang mga programang katulad nito. Di ba? Thank you din sa mga kapartner natin, mga lingkod bayan sa Taguig, magmula sa ating Vice Mayor Arvin Ian Ali at mga konsehal ng
Pag-ibig!
Merry Christmas! Siguro iikot mo yung ating microphone habang um, nagbibigay tayo ng pamaskong handog. Iparinig natin ang tinig ng ating mga kasamahan sa Team T L C.
Ngayon po ay ating pakinggan ang pagbati ng ating Vice Mayor Arvin Ian Ali.
Purihin ang Panginoon, tunay nga ang Pasko sa Taguig ay pag-ibig. Ang palagian po namin dalangin ay magkaroon kayo ng masayang Pasko at masaganang bagong taon. Nawa tayo, tayo patuloy na magkaisa upang ang ating syudad ay lalong sumagana. Muli, Merry Christmas, Happy, Happy New Year, and God bless you all.
Maraming salamat sa ating Vice Mayor Arvin Ian Ali. Pakinggan po natin ang pagbati ng ikay
Kay Bro Panalo.
Maraming salamat!